Natin ng, ang tawag dito. <laughs> Oh, what's up sa inyong lahat? Ngayong araw, gagawa naman tayo ng version ko ng beef pares. So, simulan na natin. Una natin gagawin, isi-sear lang natin yung karne ng beef. Meron tayo ditong isang kilong kalitira ng baka. So, nakita nyo, malitid. So, ito yung perfect na pyesa para sa beef pares. So, painit lang tayo ng mantika, tapos isi-sear natin itong mga karne. So, kapag uh, meron na siyang mga tosta-tosta o nagbabrown na, magigisa naman tayo ng mga aromatics. So, unahin na natin yung luya, konting luya. So, ito, hiniwa ko mas malalaki kasi ayoko makain para pwedeng piliin. Pagkatapos, susunod natin yung bawang. Tapos, susunod natin ang mga sibuyas. Lalagay din tayo ng patis. At saka konting toyo para may kulay. Then pagkayari natin siyang isang kutya, maglalagay naman tayo ng tubig. Kapag kumukulo na siya, babawasan lang natin itong mga impurities. So kung ayaw nyo naman itong gawin, okay lang din naman. Then maglalagay na rin tayo ng iba pang aromatics. Maglalagay tayo ng star anise, black peppercorn. Lalagay din tayo ng dahon ng laurel. Tapos maglalagay din tayo ng Chinese five spice. Tapos maglalagay din tayo ng asukal. Pagkatapos, ipe-pressure cook natin to ng forty-five minutes. Pero kung wala naman kayong pressure cooker, okay lang pakuluan nyo na lang sa ordinaryong pot tsaka hintayin nyo lumambot. So habang hinihintay natin lumambot yung baka, gagawa naman tayo ngayon ng garlic rice. So mantika. Tapos magto-toast lang tayo ng bawang.
Tapos magtatabi lang tayo ng konti para sa garnish. Sunod na natin ilagay yung kanin. Maglalagay tayo ng konting toyo. Tsaka konting betchin. So ready na to, ise-set aside lang natin siya. So after forty-five minutes, check na natin kung malambot na yung mga baka. So after forty minutes, malambot na yung mga karne natin. Titikman na lang natin siya for final na lasa. Bali okay na yung alat niya, dadagdagan ko na lang ng konting asukal pa. Then sisimmer lang natin to ng mga five minutes. Then after five minutes, maglalagay naman tayo ng cornstarch slurry para lumapot yung sauce o yung sabaw niya. Then simmer lang natin ng mga dalawang minuto. Then okay na yung pares natin. So ipe-plating na natin siya. Lagyan natin ng toasted na garlic. Tsaka ng spring onion. Siyempre, yung sinangag. So, ito na ang ating beef pares. Napakadali nyo lang gawin at saka masarap. So kung ako sa inyo, gayahin nyo na tong recipe na to. At magkita-kita muli tayo sa mga susunod kong upload.